Mga idol at kabayan, super good news! Eto na, Philippine Army bibili pa ng mga mobile air defense system. Marcos Administration, seryosong pinapalakas pa ang depensa ng Pilipinas. Isa ito sa tinatangkilik at epektibong pangdepensa ngayong twenty-first century. Ang mga man-portable air defense system o MANPADS ay mabisang air defense system at kaya nitong supilin ang mga drone, helicopter at mga fighter jets tulad ng ating nasaksihan sa digmaang Ukraine at Russia. Pilipinas, ipinakita ang bagong naitayong detachment sa Mavulis Island sa Batanes. Eto pa, mismong gobernador ng Batanes humingi ng tulong sa Amerika na gumawa ng port sa lugar. Amerika naman, binisita ang Batanes upang tingnan ang iminumungkahing proyekto. Problemado ngayon ang China dahil ang naturang port ay magagamit din sa pagsasanay militar ng Amerika at Pilipinas tulad ng Balikatan Exercise at iba pa. Amerika tumulong sa Pilipinas. Nagpadala ito ng mga C one thirty Hercules upang tulungan ang bansa sa humanitarian assistance at disaster response sa Davao. Israel ang lakas talaga, ipinakita kung paano nito nabawi ang dalawa sa mga bihag ng Hamas. Bilang bahagi ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program, ang Philippine Army ay nagsagawa ng mga hakbang upang makakuha ng Man-Portable Air Defense System o MANPADS na naglalayong pahusayin ang kasalukuyang limitadong Air Defense System capabilities ng ating bansa. Layuning protektahan ng mga mobile system na ito ang mga kritikal na infrastruktura, base militar at iba pang mahalagang pasilidad sa Pilipinas. Sa katunayan, kita sa larawang ito ang pagsasanay ng Philippine Army gamit ang F I M ninety-two Stinger Man Portable Air Defense Systems. Ang ganitong sistema ay ginagamit ng Amerika at ng dalawampu't siyam na iba pang mga bansa. Marami na ang naitalang sinira at winasak nito na umabot sa dalawang daan at pitungpung mga fixed at rotary aircraft. Ganito kaepektibo at kadelikado para sa mga kalaban ang F I M ninety-two Stinger Man Portable Air Defense System. Kaya nitong pabagsakin ang mga helicopter, drone at maging mga fighter jets ng China kung sakaling meron itong mga bantang dala sa airspace ng Pilipinas. Ang pagbili ng ganitong uri ng Portable Air Defense System ay malaking bagay para sa Philippine Army. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, sang-ayon ba kayo sa pagbili ng ganitong uri ng mga sistema para sa depensa ng ating bansa? Sa ibang balita naman, ipinakita ng Armed Forces of the Philippines ang bago nitong detachment sa Mavulis Island, isa sa lugar kung saan napakahalaga at dapat bantayan upang hindi ito mapasok at masakop ng dayuhang bansa. Ang ganitong mga hakbang ng gobyerno ng Pilipinas ay nagpapakita na hindi natin isusuko ang ating mga karapatan at teritoryo kanino man. Sa tulong ng Amerika, plano nitong i-develop ang daungan o port sa isang lugar sa Batanes. Ito ay sinabi mismo ng local government unit at ng iba pang opisyal sa isang pahayagan ang Reuters, isa sa mga hakbang na magpapalakas sa presensya ng Amerika sa lugar dahil makapagdaong ito ang mga barko ng U S Navy sa Batanes. Sinabi mismo ng gobernador ng Batanes sa Reuters na humingi ito ng tulong sa Amerika para pondohan ang isang alternatibong port upang kaya nitong magbaba ng mga supply o kargamento mula sa Maynila, lalo na sa oras na masama ang lagay ng panahon. Pinaunlakan naman ito ng Amerika at binisita ang lugar at tinignan ang iminumungkahing isang alternatibong port sa lugar. Kung si Department of National Defense Secretary Gibo naman ang tatanungin, mahalaga ang Batanes bilang parte ng Pilipinas dahil ito ang maituturing natin na spearhead of the Philippines. Kung sa Tagalog, ito ang dulo ng sibat ng Pilipinas. Sa oras na makapasok na ang mga sundalong Amerikano sa Batanes, posibleng maglalagay sila ng mga radars at iba pang gamit pang depensa sa pakikipagtulungan siyempre sa Armed Forces of the Philippines. Dagdag pa dito, kapag naitayo na ang nasabing port, ayon sa gobernador ng Batanes, magagamit ito ng militar ng Pilipinas at Amerika sa kanilang regular na pagsasanay militar tulad ng Balikatan Exercise. Dalawa sa mga bihag ng Hamas na bawi ng Israel. Aktwal na video, panoorin.
הכוח התחיל תנועה על הציר, הכוח מתפנה החוצה, הכוח מתפנה החוצה.
גאים ובריאים.
מעולה, תמשיכו, אנחנו מלווים אתכם.
Amerika tumulong sa Pilipinas. Nagpadala ito ng mga C one thirty Hercules upang tulungan ang bansa sa humanitarian assistance and disaster response sa Davao. Sa ibang balita naman, sa pagpatrol ng isa sa pinakamalaking barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc, masaya ang mga mangingisdaang Pilipino dahil ramdam nila na meron silang kakampi na malalapitan kapag hinaharas sila ng China sa lugar. Sakay ng B R P Teresa Magbanua, M R R V nine seven zero one, namahagi ng tulong ang Philippine Coast Guard sa isang daang mga mangingisda sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Layunin ng Philippine Coast Guard na siguraduhing ligtas ang mga mangingisdang Pilipino habang sila ay nangingisda sa karagatang ating nasasakupan. Hindi naman naging madali para sa Philippine Coast Guard ang mismong misyong ito sapagkat naroon din sa area ang apat na mga barko ng China Coast Guard. Pero kahit ano pang gawin ng China, buong pusong naglayag at ipinakita ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard na ang Bajo de Masinloc ay sa Pilipinas. Atin to.
Anong gusto niyong sabihin?
Ah, siyempre masaya <laughs> kasi ano, yung parang ano, may kakampi pala. Ay, nung nakita ko Philippine Coast Guard pala, <laughs> eh, binirit ko na. <laughs> Sa atin pala.
Ah, binabantayan namin kayo para safe kayo dito.
Oo.
Oo, chinecheck namin yung mga kalagayan ninyo. Masaya naman kayo.
Oo, eh. Masaya sobra. Siyempre, bilang ano, may kakampi na yung madaling malapitan. Porkis na anong mangyari, agad-agad nandyan. Oo.
Laban Pinas.